Hello mga mi! Welcome, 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 welcome to my vlog again. Yan. Katatapos ko lang mga mi gumawa ng juice. Gumagawa kasi ako mga mi ng yung pinaghalo-halong mga uh, parang juice siya na shake ganun. Pero ano, more on gamot. Uh, halo-halo. Bawang, sibuyas, luya, paragis, lemongrass. Ano pa ba yung nilagay ko? Uh, malunggay. Basta shinake ko yun lahat mga mima. Uh, carrots, cucumber, lemon, pinya at saka uh, ano, pinya at saka apple. Yan. Yun yung mga jinus ko. Pinagsama-sama ko sila lahat. Tapos yun, iinumin ko na lang siya every, before every meal. Yan. Sabi ng pamangkin ko, ang naging kinalabasan ng lasa parang ano siya. Parang bayabas, lasang bayabas. Yung pinaghal-, pinagsama-samang ano, uh, cucumber, apple, ah, uh, ano pa ba? Pineapple, bawang sibuyas, luya, yun, paragis. Alam niyo yung paragis mga mima? Paragis, ah, uh, ano pa ba yung nilagay ko? Lemongrass, yan. Tas ano, nilagyan ko ng ano, yung ah, uh, Himalayan salt para mabalance yung lasa ng ano, tamis at saka asim, yan, para may balancer, yan. Yun yung pinagsama-sama ko. Katatapos ko lang. Eh, pagsasama-samahin ko na yung halaman ni Ma'am Lourdes dito. Yan. Kaya nililinis ko to, hinahawan ko. Para ma malagyan siya ng ano, malagyan ng panibagong halaman. Yan. Actually mga mima, marami rin ako nabenta ng live. Pero baka mag-live na lang ako ulit sa August na. Nakaka-stress din mag-live mga mima, sa totoo lang. Andiyan, ayoko niyan, pakipaltan, cancel. Hindi mo naman sila maano na wag naman ganon. Hindi. Regular customer, regular client nung ano, nung may-ari ng page na nilalivean ko. Mahirap. Mahirap magsungit. So, kung ano yung mga ano nila, binibigay na lang natin para hindi tayo magkaroon ng major, major problem. Yan.
Ano ba yung mga in-order ni madam ko? Yan. Kwento-kwento lang muna tayo mga mima ha, kasi hindi ko pa nga na mag, mag-ship pa, meron pa ako i-ship sa J R S at saka sa L B C. Yan. Si Crystallinum, uh, Care Pink Caladium, Rare Pink Caladium, White Princess, si Cobra Fern at saka si Golden Violin. Yan. Ito si Golden Violin, oh, diba? Swerte ni ma'am. Napakamura. Kasi mga mima, pagka yung ganito kataas na, ang taas na niya eh, oh. Yan, oh, mataas na siya. Maganda na yung bigayan ng mga, yung ganung presyo. Yan. Hmm. Mataas na kasi siya. Yan. Actually, pwede na siyang i-top cut. Dalawang cut. Yan. Si Golden Violin. Ilagay na natin sa mabuting pwesto. Sa magandang piesto. Piesto, piesto. Yan. Sino pa? Si Golden Violin, Cobra Fern, Florida Mint, Domino Lily. Si Cobra Fern. Yung tigo one hundred lang yun mga mima na Cobra Fern. Actually, kaya nakamura tayo dun sa Cobra Fern mga mima. Marami kong binili sa kanya. Parang natuwa siya na unang, unang mine ko pa lang, ang dami ko nang nabili. Yun. Kaya nagbigay siya ng marami. Kumbaga ano, tawag dito, binigyan niya ako ng mura. Yan. Ito, mura na nito mga mima. Yan. Ito halos binigay ko na lang to sa balik puhunan. Yan, to. Pero mahal pa to, tong cement. Yan. Huwag lang magsasawa yung antena nyo. Pula pa yung ano, ilalim. Nag-orange-orange yung ilalim nyo. Yan. Tas ito si Cobra Fern. Saka si Domino Lily. Yan. Actually si Ma'am Lourdes, pagka nagmamine siya, almost monthly. Pero okay lang kasi may nag-update. Huwag lang yung walang update-update mga mima. Kasi hirap din ng ano eh, yung nangangapa ka sa dilim. Kasi kung, kung hindi na mamainin, pwede natin siyang i-live ba. Yan. Pero ako naman kasi, willing naman din ako mag-alaga. Huwag lang ka masyadong matagal ba. Yan. Kasi Lily. Yan. Okay na. Dito na lahat yung kay ma'am. Yan. Ito mga mima ha. Oh. seventy lang to. Yun. Si ano.
Si, ano tawag dito? Confetti, seventy. Yan. Si Confetti. Lagay nga natin dito to. Yan, ang hirap niyang patayuin eh, mga mima. Hirap niyang patayuin yan. Si Confetti to, seventy lang to. Si Confetti. Yan, ganyan siya. Sa personalize. Sa personalize, personalize. Yan. Yan. Ito mga mima ha. Collector's items to. Hard to find. two fifty. Si Corcubadensis, two fifty. Yan. Dalawa. Yung isa naman, one fifty. Yan. Hard to find yan mga mima. Corcuba. Corcubadensis. Yan. Teka lang. Nabili na kasi yung ano, yung nabili na yung iba nito. So, maglagay tayo ng kapalit. Yan. Ito mga mima ha. Oh. Si ano to mga mi? Si Umbrella Palm. Teka lang. Ang hirap niyang i-ano. Yan. Ito mga mima, si Umbrella Palm to. Yan. Ito, si Umbrella Palm. one hundred lang isa. Actually, it's ano, aqua palm. More on aqua siya. So, kung ano, kung bibili kayo nito, dapat nasa tubig siya. Mas nabubuhay siya ng matubig kesa walang tubig. Yan. Yan. Nagdagdag ako ng, kasi ilan ba to? O, diba? Kinana, kinain na naman siya, oh. O, mga mima, oh, kinain na naman. Kasi nakakapunta ako dito mga mi. Anong, anong araw na? Oh, ubos, oh. Kita nyo mga mi? Ito, oh, ubos, oh. Hmm. Yan, oh. Ubos siya, mga dahon. Diba? Tae na lang niya yung natira. Hindi ko siya mahuli eh. Bilis din ah, in fairness. Alam niyo mga mi, sa totoo lang, sa sobrang ano, ayan pa oh. Hmm. Kinain niya. Ay, ginoo. Ito oh. Hmm. Kaya pala niyang kainin oh, kahit na ano, kahit, ay, marami na naman ako lalagyan oh. Ang dami kasing nabili na ganito mga mi. So may mga paglala may ma, mga paglalagyan na naman ako. Ang hirap kasi mga mi, ano, mag mag propa ng magpropa kung hindi rin naman maano, Makalat ito eh. Makalat siya. Ma spacious, ah, ano. Kailangan kasi ang lagayan nito may tubig. Ito. Naka, may tubig siya para kahit paano hindi siya ma, yan. Di ba kwento ko ng kwento? Bahala na kayo kung tumatama pa siya. Yan. Actually, meron pa akong itatanim mga mima ito. Pero ito, na mine na to. Ship na to eh, for shipping. Tsaka ito, na mine na. Alin pa ba? Ito pa. May may-ari na nito. For ship na siya. So, hindi ko na siya itatanim. Yan, ito, itatanim ko na. Itong mga to. Ay, ito pa pala. Si Golden, sayang. Yan, may may-ari na niyan. May may-ari na niyan mga yan. Hindi ko pa siya natatanim na mine na. Kaya, ito na. Kukunti na lang itatanim ko. Hindi ako makapunta agad-agad dito mga mi sa garden. Alam niyo kung bakit. Ang dami kong ginawa nga. Matrabaho yung pagju-juice. Yung maganda kasi sa katawan mga mima, napansin ko nung, nung nag uminom ako ng isang linggo ng juice. Lumiit yung tiyan ko. Bukod doon, feeling ko hindi ako nagugutom. Pero yung ginus ko na yun na una, yung ginus ko nung una, ilang piraso lang yun, parang limang, limang ingredients lang siya. Ah, cucumber, carrots, luya, kalamansi, at apple. Yan. Lilimang piraso lang. Uy, ngayon ko lang napansin. Naku, kinain. Ay. Ay, naku. Na, ngayon ko lang napansin mga mima. Yun lang. Hmm. Mga mi, oh. Ay, ito pala. Nandito pa. Dito pa sa larin. Wala na. Pinalalago ko to mga mi. Si green ano. Sinasabi ko na nga ba eh. Nakakalungkot oh. Ang hirap, ang hirap palaguin nito. Kinain lang. Ano ba yan? Ito pa oh. Hmm. Wala na, naubos yung dahon. Sabi ko pa man din, tatapkat ko na to. Wala oh, inubos. Si ano to eh, si Pink Spot. Ito hindi pa na-didiscover, kaya lang wala. Ang hirap din naman bantayan mga mi ng ano eh, ng uod oh. Alam nyo ba mga mi, ang mahal nito. Kung sa bagay magtatag-ulan na, itatapkat ko to.
Magtatag-ulan na, try kong itap cut. Ito, oh. Inubos niya, nakakainis. Alam niyo mga mi, napakamahal nito. Itong si green ano, si green splash, Syngonium, napakamahal. one hundred per ano, per dahon, oh. Inubos lang. Ay, nakakainis. Ang hirap pagka hindi mo kabisado. Ay, hindi, hindi kasi ako madalas makapasyal dito mga mima. Hindi ako makapasyal. Kaya, ito siguro pwede ko nang harvestin to. Hmm. Si ano to eh, si... Ay nako, nawala tuloy ako sa mood mga mima. Oh, kina, ano, kinain. Yan, top cutin ko na lang to mga mi. Samahan nyo na lang ako mag top cut niyan. Pero, ang hirap kasi mag-video mga mima habang nag, ah, ano eh. Habang nag, ito wala, hindi ko pa pwedeng harvestin to. Itong, mm, Aurea. Syngonium Aurea. Ito, buti na lang. Ito, ay, ito, na top cut ko na pala to mga mima. Ayan, oh, tumubo na siya, oh. Si Illusion. Ayan, na top cut ko na siya. Top cut ko na. Yan. Nakakawala naman sa mood mga mi. Yan. Ito rin, na top cut ko na to. Ito, panibagong pakikipagsapalaran. Itong moonshine. Wala akong moonshine na eh. Naubos na. Hindi ako nakapagtira. Yan. Nakaka-bad trip mga mima. Yan. Ito si ano, si pangalan nito. Vanilla Panama, oh, seventy na lang. Si Vanilla Panama. Nagising na mula sa pagkakatulog. Si Vanilla Panama. Nakakainis. Yan, meron pang ano, oh. Tanggalin natin to. Ito si Red Hanging to. Yan, tumubo na siya. Si Red Hanging. Yan. Nakakainis mga mi. Ito pa oh. Tingnan nyo oh. Kinain. Kung alin yung mga, alam mo yun, wala halos matira. Hmm. Si ano naman to, si Robusta. Yan na lang si Robusta ko, pinakakapal ko pa, kinain pa. Hindi mo naman sinabi nagugutuman ka, eh di sana'y <laughs> ganun.
Nakakainis. Yan. Kunin na natin to. Kasi pwede na to ibenta. seventy. Si tapos i-tatap cut ko na nga to. Baka sakaling mabuhay. Or madagdagan pa. Top cut. Tingnan nyo Syngonium albo namin mga mima oh. Ganyan ka heavy ang bar niya. Puti halos. Hmm. Si Syngonium albo namin. Heavy bar. Nakakainis mga mima. Ay, eto pa. Nakakainis oh. Sabi ko pa man din, itatap cut ko na to. Ay nako. Mga mi, hindi ko talaga kayang kontrolin yung ano, yung yung ito, hindi natin makokontrol. Hindi ko alam kung anong pwede, kung ayan. Ayun, may isa na siyang ano, healthy roots, yan, oh. Palagay ko pwede na tong itap. Tapos lalagyan ko na lang siya ng ano. Ayan, meron ng patubo na naman siya. Ayan. Pero ilan, ilan lang kasi ang ano eh. Ilan na lang ang ganito ko, mga mi. Eto na lang. Sayang, oh, perfect sana yung dahon, oh. Kaya lang wala eh, nadali ng uod. Hindi lang pala ano eh, hindi lang pala caterpillar, oh. Ayan, oh, mga mima, oh. Hindi lang pala caterpillar yung umuubos. Ayan, oh, caterpillar, oh. Patay na siya. Ganun ba, caterpillar? Pagkatapos mabusog, namamatay. Ito, tagal ko ng planong dalhin sa loob ng bahay namin. Sa taas. Para may air, ano, purifier. Ayan, oh. Mga nasisira yung dahon, mga mi. Hindi kayang kontrol. Hindi ko kayang kontrolin yung mga ganyang pangyayari. Nakakalungkot hanggang sa malulungkot ka lang pero wala. Hindi mo kayang ganun lang. Lungkot ka lang. Maiinis ka lang. Pero wala kang choice. Ganun lang. Yan. Mga mi, magtatanim pa ako tsaka magtatry ko itap cut ko to. Kung mahaba-haba na yung ano, kung meron na. Tapos, haharvestin ko yung i-uproot ko. Yan. Hindi ako nakapag ano mga mima, hindi ako nakapag uh, nakapag-pricing ngayon kasi talagang ang pakay ko lang dito mag uh, ano lang, mag-uproot, uh, mag-harvest uh, nung, tingnan niyo naman nangyari oh. Diba?
Ang pakay ko lang talaga dito mga mima, mag-harvest nung mga i-uproot ko. Yan. May i-ship kasi ako isang J R S at saka isang L B C. So, yun lang talaga pakay ko dito mga mima. Yan. Pinasyal ko na lang din kayo para kahit papano, kwento lang, makwentuhan ko kayo. Ganun. Yan. Mga mima, hindi na ako magtatagal ha. Yan. For now, bye na muna. Ayan, sa mga sa mga iba kong video, na videohan ko na tong mga to, mga golden honey eye ko ha. Ito, eighty na lang to. Si Frosted. Silver. Frosted. Ito kasi mahal to eh, may baby. Yan. Mm-mm. Yan, mga mima. Yan, okay na. Um, magtatanim muna ako. So, dyan muna kayo. Tapos, patuloy pa rin ako maghahanap ng salarin. Ang hirap. Inuubos talaga nila ng wala kang kalaban-laban. Uubusin ng walang kalaban-laban. Diyos ko po, Rudy. Talaga nakakaumay. Yan. Ang hirap, hindi natin kontrol ang uod. Yan. Mga mima, bye na muna. Ah, happy watching na lang muna. Sa susunod na ako magpaparising ulit ha. Bye mga mi, happy watching.